Ngayon, ating pag-aaralan ng malaliman ang panalangin na itinuro sa atin ng Panginoon, ang panalangin ng Ama Namin. Higit pa sa isang simpleng pag-uulit ng mga salita, ang panalangin ito ay isang makapangyarihang instrumento espiritual na maraming tao ang hindi lubusang nauunawaan. Bawat linya ay maingat na pinili ni Jesus upang ihayag ang malalalim na lihim at mag-alok ng isang malapit na koneksyon sa ating Ama. Napapansin ko na maraming tao ang nagdarasal nito araw-araw nang hindi alam ang tunay na kahulugan nito. Hindi nila nauunawaan ang kapangyarihan sa likod ng bawat salita at hindi nila maisip na sa pamamagitan nito maaari kang makapagpausad ng mga bundok. Kaya't halina't sumama sa akin sa kamangha-manghang pag-aaral na ito. Tingnan muna natin ang isang panahon kung saan ang pang-araw-araw na buhay ng mga Hudyo ay lubos na nakatuon sa batas ni Moses. Gayunpaman, sa panahon ni Jesus, ang pagsasanay ng panalangin ay naging sa maraming pagkakataon isang ritualistikong gawain at formal na seremonya. Ang mga Pariseo halimbawa ay kilala sa kanilang mahahabang at mapagmalaking panalangin sa publiko, naghahanap ng pagkilala at paghanga mula sa iba. Si Jesus, na nasa kanyang banal na misyon kasama ang kanyang mga alagad, ay pinuna ang mga gawaing ito na binibigyang diin ang pangangailangan ng katapatan at pagpapakumbaba sa panalangin. Sa Mateo Kabanata 6 Talata 5, sinabi niya, "At kapag ikaw ay mananalangin, huwag kang maging gaya ng mga mapagpaimbabaw, sapagkat iniibig nila ang manalangin na nakatayo sa mga sinagoga at sa mga kanto ng mga lansangan upang makita ng mga tao. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala." Sa ganitong kalagayan ng pagkukunwari at formalismo, nagsimula si Jesus na turuan ang kanyang mga alagad tungkol sa tunay na kahulugan ng panalangin. Gusto niya na ang mga tunay na tapat sa Diyos ay hindi lamang basta inuulit ang mga salita para magpakitang gilas o dahil naturuan silang gawin ito mula pagkabata. Hindi, gusto niya na ang kanyang mga alagad at ang mga tao noong panahon iyon ay magkaroon ng isang tunay na pakikipag-ugnayan sa kanilang Ama, isang koneksyon. At kaya nagsimula ang lahat ng madalas na magretiro si Jesus sa mga tahimik na lugar upang manalangin na nagpapakita ng kahalagahan ng personal at tapat na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang mga alagad na humanga sa lalim at kasimplihan ng mga panalangin ni Jesus ay naramdaman ang pangangailangan na matutong manalangin sa isang paraang mas makahulugan at makapangyarihan. Sa Lucas Kabanata 11 Talata 1, mababasa natin na isa sa mga alagad ni Jesus ang nagsabi sa kanya, Panginoon, turuan mo kaming manalangin gaya ng pagturo ni Juan sa kanyang mga alagad. Ang kahilingang ito ay nagpapakita ng hangarin ng mga alagad na makipag-ugnayan sa Diyos ng mas malalim at tapat na sinusunod ang halimbawa ni Jesus. Si Jesus, na laging handang magturo at gumabay sa kanyang mga tagasunod, ay tumugon sa kahilingang ito ng praktikal at direkta. Itinuro niya ang panalangin ng Ama Namin ayon sa Mateo Kabanata 6, talata 9 hanggang 13 sa panahon ng sikat na sermon sa bundok na nagsisimula sa ganito, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Ngunit, higit pa sa isang malakas na pakikipag-ugnayan sa Diyos sa panalangin na ito, ang kanyang mga salita ay tiyak, itinatago ang isang malaking kahulugan at kasunod na kapangyarihan sa bawat isa sa kanila. Kapag itinuro ni Jesus na simulan natin ang panalangin sa Ama namin, sumasalangit ka, inaanyayahan niya tayo sa isang pagkakaroon ng mas malapit na ugnayan sa Diyos na noon ay rebolusyonario para sa panahon iyon at minsan para sa maraming tao hanggang sa kasalukuyan. Sa Lumang Tipan, kadalasan ang Diyos ay nakikita bilang isang malayong nilalang, kamangha-mangha at mahirap maabot. Ang mga tao ay lumalapit sa Kanya ng may takot, paggalang, ngunit may kaunting pagkalayo rin. Alalahanin natin halimbawa kung paano nakita ng mga tao ng Israel si Moses na umaakyat sa bundok ng Sinai upang makipag-usap sa Diyos habang sila ay nanatili sa paanan ng bundok, puno ng takot, tulad ng ipinapakita sa Exodo Kabanata 19, talata 12. Ngayon, inaanyayahan tayo ni Jesus na makita ang Diyos bilang isang taong maaari mong lapitan sa anumang sitwasyon, maging para humingi ng tulong, payo o simpleng para makasama. Gusto niya na makita natin ang Diyos bilang isang taong malapit sa atin, tulad ng isang ama na maaari mong pagkatiwalaan, kausapin, isang taong laging nandyan para sa atin, kahit saan man tayo naroroon, anuman ang nagawa natin o kung sino tayo. Ang susunod na bahagi, sambahin ang ngalan mo, ay nag-aanyaya sa atin na pag-isipan ang ating pananagutan. Sa mga kasulatan, malinaw na ipinahayag ng Diyos ang kahalagahan ng paggalang sa kanyang pangalan. Sa Exodo Kabanata 20, talata 7, mababasa natin, "Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan." Sa pagsasabi ng talatang ito, tayo ay nagtataglay ng isang pananagutan. Sinasabi natin, Diyos, nais kong mabuhay sa paraang nagpapakita sa mundo kung sino ka. Gusto ko na ang aking buhay, aking mga salita, aking mga gawa, lahat, absolutong lahat ay magpakita ng iyong pag-ibig, iyong biyaya at iyong awa.
Para bang nagtatatag tayo ng isang kasunduan sa sandaling iyon ng panalangin na ang ating buhay ay magiging isang salamin ng kung sino ang Diyos. At higit pa, binabago nito ng lubos ang ating pananaw sa panalangin. Alam mo ba? Sa halip na magsimula tayo sa paghingi, nagsisimula tayo sa pag-aalay. Iniaalay natin ang ating paggalang, ang ating pagsamba, para bang sinasabi natin, bago ang anumang bagay, Diyos, bago ko pag-usapan ang aking mga pangangailangan at kagustuhan, nais kong ikaw ay maparangalan. Nais ko na ang iyong pangalan ay sambahin, parangalan at mahalin sa lahat ng dako. Pagpapatuloy, dumating nawa ang iyong kaharian. Kapag sinabi ni Jesus, dumating nawa ang iyong kaharian, ipinapahayag niya na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang isang pangakong malayo, kundi isang kasalukuyang katotohanan na nagsimula sa kanyang pagdating. Sinabi niya sa Ebanghelyo ni Marcos, Kabanata 1, Talata 15, naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos. Magsisi kayo at manampalataya sa Ebanghelyo. Ano ang ibig sabihin ng paghingi ng dumating nawa ang iyong kaharian? Sa katunayan, humihiling tayo ng ganap na pagpapakita ng kaharian ng Diyos sa ating buhay at sa lipunan. Ipinapahayag nito ang isang malalim na pagnanais na makita ang mga halaga ng kaharian, katarungan, kapayapaan, pag-ibig at habag na mabuhay at maranasan sa ating araw-araw na buhay. Sa ating panalangin, tayo ay nagpapasya na maging mga ahente ng pagbabagong ito. Halimbawa, isipin ang parabola ng mabuting Samaritano na matatagpuan sa Lucas. Dito, inilalarawan ni Jesus kung ano ang ibig sabihin ng mabuhay ayon sa mga halaga ng kaharian ng Diyos. Ang Samaritano na tinuturing na mababa ng lipunan ng mga Hudyo ay nagpapakita ng pag-ibig at habag sa pagtulong sa isang lalaking sugatan sa tabi ng daan. Hindi alintana ang mga prehudisyo o panlipunang hadlang. Kapag tayo ay nananalangin ng dumating nawa ang iyong kaharian, hinihiling natin na maging tulad ng mabuting Samaritano na kumikilos ng may awa at katarungan sa lahat ng ating pakikipag-ugnayan. Pagpapatuloy, mangyari ang iyong kalooban dito sa lupa gaya ng sa langit. Kinikilala ko na ang susunod na talata ay maaaring isa sa pinakamahirap para sa maraming tao. Ang pariralang ito ay isang pahayag ng pagpapasakop sa kalooban ng Diyos na hindi palaging madali para sa atin, ngunit ito ay kinakailangan. Upang higit na maunawaan ito, tingnan natin ang halimbawa ni Jesus sa halamanan ng Getsemani. Sa Mateo Kabanata 26, talata 39, nananalangin si Jesus, "Ama ko, kung maaari, ilayo mo sa akin ang sarong ito.
Gayunman, hindi ayon sa aking kalooban, kundi ayon sa iyong kalooban. Dito, nahaharap si Jesus sa nalalapit niyang pagpapako sa krus at kahit sa harap ng napakalaking pagdurusa, iniaalay niya ang kanyang kalooban sa Ama. Ito ang tuktok ng ibig sabihin ng paghingi na mangyari ang kalooban ng Diyos. Ang pagtitiwala na ang mga plano ng Diyos, kahit mahirap maunawaan, ay palaging ang pinakamabuti sapagkat kilala niya tayo ng higit pa sa sinuman. Ilang beses ka na bang gumawa ng isang bagay na sa palagay mo ay magiging mabuti para sa iyo, ngunit sa huli ay hindi pala? Kilala ng Diyos ang puso ng bawat isa sa atin. Alam niya kung ano ang mabuti, kung ano ang masama. Alam niya ang lahat ng bagay. Sa pag-a-apply nito sa ating mga buhay, ang paghingi na mangyari ang kalooban ng Diyos ay nangangahulugang pagtitiwala sa Diyos sa lahat ng sitwasyon. Ito ay paniniwala na Siya ay may mas malaking plano kahit na tayo ay nakararanas ng mga pagsubok o hamon. Susunod, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Sa Exodo, Kabanata 16, mga talata 4 at 5, sinabi ng Diyos kay Moises, "Narito ako'y magpapaulan ng tinapay mula sa langit para sa inyo at lalabas ang mga tao at mamumulot araw-araw ng kakailanganin sa araw-araw upang sila'y aking masubok, kung lalakad sila sa aking kautusan o hindi." Ang tinapay na ito mula sa langit, na kilala bilang mana, ay isang malinaw na pagpapakita ng kung paano pinangangalagaan ng Diyos ang kanyang bayan, tinutugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang pang-araw-araw na probisyon ng mana ay nagturo sa mga Israelita na magtiwala sa Diyos sa bawat bagong araw. Alam na siya ay tapat sa pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. Sa parehong paraan, kapag nananalangin tayo ng "Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw," kinikilala natin ang ating kabuuang pagdepende sa Diyos para sa lahat ng ating kailangan. Sinasabi natin na kailangan natin siya para sa lahat, para sa lakas na kailangan upang harapin ang araw, para sa pagkain na inilalagay natin sa mesa, para sa kapayapaan sa puso na siya lamang ang makakapagbigay at para sa lahat sa ating buhay. Ngayon muli, isang talata na mahirap para sa marami, patawarin mo kami sa aming mga pagkakautang gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakautang sa amin. Noong lumang tipan, ang kapatawaran ay karaniwang kaugnay sa mga sakripisyo at partikular na mga ritual para sa pagtubos ng mga kasalanan. Ang batas ni Moses ay naglalarawan kung paano dapat maghandog ang mga Israelita ng mga sakripisyo upang makamit Ang kapatawaran ng Diyos. Sa Levitico, Kabanata 16, makikita natin ang paglalarawan ng Araw ng Pagtubos, isa sa pinakamahalagang bahagi ng kalendaryong Hudyo kung saan ang mataas na pari ay nagsasagawa ng taunang sakripisyo upang matubos ang mga kasalanan ng bayan. Ipinapakita nito kung paano tiningnan ang kapatawaran ng Diyos bilang isang bagay na nangangailangan ng mahigpit na proseso at tuloy-tuloy na mga sakripisyo. Ngunit ngayon, tinuturuan tayo ni Jesus na maaari tayong lumapit ng direkta sa Diyos upang humingi ng kapatawaran nang hindi na kailangan ng mga hayop na sakripisyo dahil siya mismo ang magiging huling sakripisyo para sa ating mga kasalanan. Kaya, ang paghingi ng kapatawaran para sa ating mga pagkakautang ay ang pagkilala na tayong lahat ay mga makasalanan at kailangan natin ang biyaya ng Diyos. Ngayon, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakautang sa amin, ang parabola ng aliping walang pag-awa ay malinaw na nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapatawad. Sa kwentong ito, tinanong ni Pedro si Jesus kung ilang beses niyang dapat patawarin ang kanyang kapatid at sumagot si Jesus hanggang 70 ulit na 7. Pagkatapos ay isinalaysay ni Jesus ang parabola ng isang alipin na, sa kabila ng pagkakaroon ng napakalaking utang na pinatawad ng kanyang Panginoon, ay tumangging patawarin ang isang maliit na utang ng isa pang alipin. Nang malaman ng Panginoon ang kawalan ng habag ng alipin, binawi niya ang kapatawaran at ibinigay siya sa mga tagapahirap. Ang aral dito ay malinaw kung paanong tayo ay pinatatawad ng Diyos ng sagana, dapat nating ipakita ang parehong pagpapatawad sa iba. Ang pagpapatawad ay hindi madali at madalas itong nangangailangan ng patuloy at sinadyang pagsusumikap. Gayunpaman, ito ay nagpapalaya. Kapag tayo ay nagkimkim ng galit, tayo mismo ang nasasaktan. Naalala ko ang isang panahon na may kinikimkim akong galit sa isang partikular na tao at malinaw kong naaalala kung paano ito patuloy na nakakasama sa akin. Dahil dito, sa pagpili nating magpatawad, isinusuko natin ang karapatan sa paghihiganti at hinahayaan natin ang Diyos na pagalingin ang ating mga sugat. Ngayon, tignan natin ang bersikulong "At huwag mo kaming ihatid sa tukso" na sumasalamin sa pag-unawa sa ating kahinaan bilang tao. Tinuturuan tayo ni Jesus na manalangin na hilingin sa Diyos na tayo'y ilayo sa mga patibong na ito. Ito'y isang pag-amin na kung tayo lamang, tayo'y mahina at kailangan natin ang lakas ng Diyos upang mapaglabanan ang mga tukso. Isang makapangyarihang halimbawa mula sa Biblia na naglalarawan sa kahilingang ito ay ang tukso kay Jesus sa disyerto.
Sa Mateo Kabanata 4, mga bersikulo 1 hanggang 11, nababasa natin na si Jesus, matapos mag-ayuno ng 40 araw at 40 gabi, ay tinukso ng dyablo. Inalok ng dyablo si Jesus ng tatlong tukso. Gawing tinapay ang mga bato upang mapawi ang kanyang gutom, tumalon mula sa tuktok ng templo upang patunayan ang kanyang kapangyarihang banal at sambahin si Satanas kapalit ng lahat ng kaharian sa mundo. Tinanggihan ni Jesus ang bawat isa sa mga tukso, tumutugon sa salita ng Diyos. Ipinakita niya na ang tunay na lakas upang mapaglabanan ang tukso ay nagmumula sa pananampalataya. Ang ikalawang bahagi, kundi iligtas mo kami sa masama, ay isang kahilingan para sa proteksyon laban sa kasamaan na nasa paligid natin. Sa espiritual na mundo, tulad ng inilarawan sa Biblia, mayroong patuloy na labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ang Apostol Pablo sa mga taga-Efeso, Kabanata 6, bersikulo 12, ay nagsusulat, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadiliman ng sanglibutang ito, laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa sangkalangitan. Ipinapakita nito na tayo'y nasa isang espiritual na labanan at kailangan natin ang proteksyon ng Diyos upang magtagumpay. Ngayon, upang tapusin natin ang interpretasyon ng Ama Namin, mayroon tayo ang sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Kapag sinasabi natin, sapagkat sa iyo ang kaharian, kinikilala natin na ang Diyos ang soberano ng buong sanilikha. Noong sinaunang panahon, ang konsepto ng kaharian ay kadalasang nauugnay sa pamahalaang panglupa at sa autoridad ng isang hari. Gayunpaman, ipinahayag ni Jesus na ang tunay na kaharian ay sa Diyos, isang kahariang espiritual at walang hanggan na lampas sa anumang kapangyarihang panglupa. Ang susunod na bahagi, ang kapangyarihan, ay binibigyang diin na ang Diyos ay hindi lamang namamahala kundi may lubos na kapangyarihan upang isakatuparan ang kanyang kalooban. Sa buong Biblia, makikita natin ang mga pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos. Mula sa paglikha ng mundo sa Genesis, kung saan nagsalita ang Diyos at ang mga bagay ay nagkaroon ng buhay, hanggang sa mga himalang ginawa ni Jesus tulad ng pagpapagaling sa mga may sakit at pagkabuhay ng mga patay. Sa mga taga-Efeso, Kabanata 3, versikulo 20, isinulat ni Pablo, ngayon sa kaniya na makakagawa ng higit na sagana kaysa sa lahat ng ating hinihingi o iniisip ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin. Sa wakas, ang "at ang kaluwalhatian magpakailanman" ay isang pahayag na ang lahat ng karangalan at papuri ay para sa Diyos magpakailanman. Sa Awit 115, versikulo 1, nababasa natin, "Hindi sa amin, Panginoon, hindi sa amin, kundi sa iyong pangalan ang kaluwalhatian alang-alang sa iyong pag-ibig at katotohanan." Si Jesus sa kanyang ministeryo ay palaging ibinibigay ang kaluwalhatian sa Diyos Ama. Kapag gumawa siya ng mga himala, madalas siyang nagpapasalamat sa Diyos bago kumilos, ipinapakita na ang lahat ng kapangyarihan at kaluwalhatian ay nagmumula sa Ama. At tapos, tinatapos natin sa Amen. Ang salitang ito na nagmula sa Hebreo ay nangangahulugang naway maganap o katotohanan. Ito ay isang pahayag ng pananampalataya at pagsang-ayon sa lahat ng sinabi. Sa Pahayag, Kabanata 22, versikulo 20, natatagpuan natin ang huling pagpapahayag ng pagtitiwala. Ang nagpapatotoo sa mga bagay na ito ay nagsasabi, "Oo, ako'y madaling darating. Amen. Halika, Panginoong Jesus." Ang Amen ay nagtatatak ng ating panalangin, pinagtitibay ang ating paniniwala at hangarin na makita ang kalooban ng Diyos na matupad sa ating mga buhay. Ngayon na natapos na natin, maaaring magtanong ka, ngunit okay, ano ang nakatagong kapangyarihan ng Ama Namin? Ang kapangyarihan ay nasa bawat salita, sa bawat malalim na kahulugan na ating tinalakay. Ang bawat parirala ng panalanging ito ay isang susi na nagbubukas ng mga pinto para sa isang mas malalim na pagkaunawa ng ating relasyon sa Diyos, nagkakabit sa atin sa Kanyang kaharian, pinupuno tayo ng Kanyang kapayapaan at pinapalakas tayo ng Kanyang lakas. Kapag nanalangin tayo ng tapat na puso, pinahihintulutan natin ang makapangyarihang panalanging ito na baguhin ang ating mga buhay. Hindi mo batid ang kapangyarihan na mayroon ka sa pagbigkas ng panalanging ito ng may pananampalataya. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen para ipagpatuloy ang panunood at pag-aaral ng higit pa tungkol sa banal na kasulatan. Magkita tayo sa susunod. Hanggang sa muli, pagpalaan ka ng Diyos.